Pinagpalang araw po sa inyong lahat, mga kapatid. Pinagdiriwang po natin ang kapiyastahan ng luklukan ni San Pedro or the Chair of Saint Peter. At ano po ba ang kahulugan ng upuan ni San Pedro? Hindi lang po yan basta upuang nakikita natin. Mapapansin po natin na sa bawat diocese po ay meron pong tinatawag na katedral. Doon po sa katedral ay meron po doon isang upuang tanging ang obispo lang ang pwedeng umupo. Ang uh, tawag po doon ay uh, yan nga po yung katedra. Na ito ay nilalaan po sa namumuno ng diocese. At ano po ba ang ibig sabihin ng uh, silya? It symbolizes the teaching authority, preaching authority of the bishop. Kaya naman pagka nakaupo ay uh, nagsasalita at uh, ang tao naman ay nakikinig. Kaya naman uh, ipinagkatiwala po ito kay Pedro sa unang Santo Papa, um, na siya ay uh, when it comes to faith and morals, ay uh, siya po ay uh, nagsasalita as uh, well uh, direct revelation from God. When it comes to faith and morals ay hindi po siya pwedeng magkamali sapagkat uh, siya po ang kinatawan ng simbahan. Kaya naman ang uh, espesyal na biyaya ay pinagkakaloob po sa mga namumuno ng simbahan. Ngayon po ay si Pope Francis, natin po siyang ipagdasal para gayon din po maligtas siya sa COVID at magampanan niya ang kanyang tungkulin bilang ating Santo Papa. Sa ating banal na Ebanghelyo ay uh, narinig po natin ang Panginoon na nagtatanong, parang reporting. Ano ba ika ang sinasabi ng mga tao sa akin? May nagsabi po kayo si Juan Bautista, may nagsabi po kayong si Elias, may nagsabi rin po na kayo daw po si Jeremias o isa pang uh, propeta na muling nabuhay. At diretso kang tinanong na ng Panginoon ang mga disipulo, eh kayo, para sa inyo, sino ako? Sino po ang nangahas tumugon? Si Pedro. At ang sabi niya, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. You are the Son of God. You are the Messiah, the Son of the living God. Kaya naman sinabi ng Panginoon, Pedro, hindi ikaw ang nagsabi niyan. Walang ibang taong nagsabi niyan, kundi yan ay ipinahayag sa iyo ng aking Ama. Pinakita ng Panginoon ang espesyal na misyon na gagampanan ni Pedro, sapagkat siya ay hinirang ng kanyang Ama. Kaya naman uh, sinabi ng Panginoon, at ang aking simbahan sa batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan at walang makanpananaig kahit ang pinto ng impyerno. Matindi yung binitawang salita kay Pedro. Sapagkat sino po ba yung sinasabing sa batong ito itatayo ko?
Walang iba po kundi si San Pedro. Sapagkat ang salita pong Pedro, ibig sabihin piedra sa Kastila, Petrus sa wikang uh, Latin, Kepas sa Greek. At uh, ito po ay nangangahulugan ng pundasyon, maging bato, maging matibay, maging matatag. At si Pedro po ang kanyang pinili upang maging uh, sandigan, maging pundasyon ng ating simbahan. Kaya naman, uh, ito po ay naglalarawan sa atin ng dakilang pag-ibig ng Diyos. Na sa kabila ng ating mga pagkukulang ay siya'y patuloy na humihirang, patuloy na pumipili ng kanyang uh, kahalili, kasangkapan dito sa mundo. Yung tinatawag nating uh, siya mismo ang kinatawan. Kinatawan, ang ganda ng salitang kinatawan. Kakatawanin niya ang presensya ng Panginoon. He is going to represent Jesus in our midst. Kaya ito ay it boils around the love of God for all of us. Pagdasal po natin ang ating mga obispo, pagdasal po natin ang ating Santo Papa upang sila'y patuloy na gawing kasangkapan ng Panginoon upang ang kanyang kaharian ay matatag dito sa balat ng lupa. Gayun din naman na tayo magpasailalim sa ating uh, Santo Papa at sa ating Obispo bilang pagpapahayag nating pananampalataya sa Panginoong Diyos.